Mga idol at kabayan, breaking news! Bagong pangmalakasang barko ng Pilipinas pagdating na sa bansa ngayong Marso ng taong kasalukuyan. Ito ang magiging game changer sa West Philippine Sea dahil ang mga barko na ito ay taglay ang mga armas na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon tulad ng vertical launching system. Ibinunyag naman ni Secretary Gibo Teodoro na bahagi ng pagpalakas ng Pilipinas ay dahil sa banta ng China sa mga teritoryo ng bansa. China gustong bisitahin ang Chinese spy na nahuli ng Armed Forces of the Philippines at National Bureau of Investigation. Ayon sa Chinese Embassy, hindi daw totoo ang mga paratang ng mga otoridad ng Pilipinas. Pero si Secretary Gibo Teodoro mismo ay may pasabog. Utos mismo ng China na gawing espiya ang kanilang mga tao alinsunod sa batas na nilikha ng China noong taong 2017.
China has only itself to blame if we must digress right now because of their 2017 intelligence law, which mandates every Chinese company or citizen to be an agent of the Chinese intelligence establishment.
Matagumpay naman ang RORE mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal. Ikinatuwa ng mga Pilipino. China gumawa na naman ng istorya ayon sa Chinese Embassy sa Maynila. Nagpaalam daw ang Pilipinas sa China. Dagdag pa, nagsagawa daw ang China Coast Guard ng inspeksyon sa RORE mission ng Pilipinas. Grabe kasinungaling itong Chinese ambassador sa Maynila. Naantala man ang pagdating ng panibagong pangmalakas ng barko ng Philippine Navy, inihayag naman ng source na ang BRP Miguel Malvar FF-06 ang pinakamoderno at pinakamalakas na barko ng Pilipinas ay darating sa bansa ngayong Marso ng taong 2025. Itinuturing ng hukbong dagat ng Pilipinas na ito na ang kanilang game changer na mga military assets sapagkat ito ang kauna-unahang barko ng Pilipinas na puno ng firepower. Kabilang na dito ang taglay niyang vertical launching system at remote control weapon system. Sa pag-alis ng BRP Miguel Malvar FF-06 sa South Korea, nakatakda namang ilunsad ang isa pang kapares na barkong pandigma ng Pilipinas, ang BRP Diego Silang FF-07. Ito ang magiging ikalawang Miguel Malvar class. Sa ibang balita naman, China gustong bisitahin ang Chinese spy na nahuli ng mga otoridad ng bansa. Pinapatahimik ng China ang Pilipinas ukol sa issue ng isang Chinese national na nahuli ng National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines na nagsasagawa ng pag-iispiya sa mga EDCA sites, military base at mahalagang infrastruktura sa bansa. Ayon sa Chinese Embassy sa Maynila, ang mga sinasabi at akusasyon daw ng mga otoridad ng Pilipinas ay walang basihan. Tanga din talaga itong Chinese Ambassador ng China sa Maynila. Una sa lahat, National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines mismo ang nagkumpirma ayon sa kanilang intelligence, ebidensya at ang sinumpaang salaysay ng dalawang Pilipino na kasabwat ng nasabing Chinese spy. Para kay Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro, walang ibang dapat sisihin kundi ang Chinese Communist Party dahil inutos mismo ng batas ng China noong 2017 sa kanilang mamamayan na maging espiya para sa kanilang bansa.
China has only itself to blame if we must digress right now because of their 2017 intelligence law, Which mandates every Chinese company or citizen to be an agent of the Chinese intelligence establishment.
Right. Has to act as an arm of the government, basically.
Yes. And so they have only themselves to blame if we are suspicious of any Chinese national. How we know what the bona fide is of this person. Now, they were able to acquire land, curiously alongside strategic...
<laughs> Yeah. As they have in the United States, too.
Yes. And they have tried and have succeeded in certain cases to make inroads in critical infrastructure. They have succeeded in subverting the establishment of critical industries like a steel industry by depressing the market with substandard steel.
And just dumping the Chinese steel in the international market.
Actually, what they did was to donate for free induction furnaces, which is unproven and bad technology, obsolete mills to certain recipients in the Philippines who were able to produce a substandard steel for the market. However, slowly we have been putting a stop to this. And naturally, there is hacking and other pernicious practices that have been happening. The case of undocumented aliens, the case of drugs, and is slowly being addressed by the Philippine government. And another tactic that they use is the attempt to influence the local governments by sister cityhood initiatives where a city or a locality gets a favored Chinese treatment. Thirdly, also, were research grants given to domestic educational institutions, which are used purportedly as cover for scanning the area, environmental scanning and so forth and so on. We are watching out with a keen eye on these activities.
Kung matino at walang ginagawang masama itong nahuling Chinese national, bakit dala-dala nito ang kanyang sasakyang may mga gamit na nagdidiin sa kanya na kumukuha ng mahalagang impormasyon sa iba't ibang lugar sa Luzon? Itong Chinese Embassy sa Maynila, ewan ko ba sa gobyerno natin, bakit pinapayagan sila na makapagbigay ng ganitong pahayag na pinapasama pa ang Armed Forces of the Philippines? Isiniwalat din ng Sekretary ng National Defense ng bansa ang pakikialam ng China, lalo na sa pagpapalakas ng Armed Forces of the Philippines at ang agresibong tactics ng China para makuha ang mga teritoryo ng Pilipinas.
But then there are the tactics once again of misinformation and disinformation. For example, when the Philippines wants to create a more robust deterrent capability, They immediately say that these acts are destabilizing to the region when they themselves have one of the largest nuclear arsenals, have ballistic capability, and other capabilities which the world does not know because the government in China is a closed one. They are unaccountable to anyone except the Politburo or the Standing Committee of the Communist Party. Whereas the Philippines has an open government, it's transparent. Of course, we have security regulations, but then again, we are accountable to the world, particularly now when we have to be an upholder of international norms of good conduct of countries because we are busy building an international alliance to support international law.
Eto pa mga kabayan, ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang matagumpay na RORE mission sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal nitong ika-24 ng Enero taong kasalukuyan. Walang naiulat na anumang pangaras sa panig ng China. Pero ang hindi kanais-nais mga kabayan ay ang ipinahayag ng China sa kanilang social media na kaya't walang anong mga insidente ang nangyari dahil ang RORE mission ng Pilipinas ay may pahintulot daw ito mula sa China Coast Guard. Ayon sa Chinese Embassy sa Maynila, nagsagawa daw ang China Coast Guard ng verifikasyon at tuloy-tuloy na pagbabantay sa ginawang resupply ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre. Ito ay isang kalapastanganan ng Chinese Embassy sa Maynila sa Armed Forces of the Philippines. China Coast Guard 3103 gumamit ng long-range acoustic device laban sa Philippine Coast Guard BRP Cabra malapit sa karagatan ng Zambales.
Laban Pinas.